Good morning, mga idol, mga kaburod man. Bisitahin natin tong mga ating alagang mga panlaban. Ayan. Ayan ang ating mga panlaban. Hinahanda para sa paparating na laban sa February. Ayan, mga boss, oh. White. Ito pa. May abuhin tayo dyan. Pogi din. Ito, may bulisahin tayo. Ayan, oh. Diba? Tapos, bagong paligo. Babae. Ayan. Ayan. So, mga idol, baba tayo. Natin tong dito sa baba. Yan. Pogi. Ito, bago lang to. Ito, boss, kakasisiyon niya lang. Kaya pinaliguan na natin. Ito, yung babae, oh. Pure Tornado Hatch. Ito, boss, Kalidom. Kalidom, mga idol. Ayan. Sa baba, mayroon pa tayo. Ayan, oh. Yun, may puti pa tayo sa gilid. Kaso hindi pa naglalaban yan. Namimili pa. Tara dito, guys. Taas, meron pa. Sa likod ng bahay. Ayan, mga boss. Ayan. Ang ating mga alaga dito sa ating backyard. Ito, guys, yung kakapisa lang kahapon. Bago lang yan. 8 piraso. Ay, sige guys. Sunod na lang ulit.